Barbs, gutom na po ako.
Anak, mamaya ha, mangutang muna si Mami sa tindahan.
Kasi ang sakit na po ng tiyan ko po.
Kawawa naman ang anak ko eh. Sige, sige. Gagawa ng paraan si Mami, ha?
Apa.
Bait na ako.
Ate, problema po ako sa school eh. Kasi yung pasyente ko namin kasi di ba OJT natin, hindi ko siya kailangang iwanan.
Ano yun?
Kaso, sinisingil na po ako ng school kasi patong-patong na yung promissory note para dun sa mga nagdaan kong tuition fee.
Hayaan mo, gagawa naman ako ng paraan.
Narinig ko kanina humingi sila si Kasay sa'yo ng pagkain, tama-tama. Pagkain ko dito. Kasay, sa'yo na lang to ha. Baon ko dapat yan, pero bigay ko na lang sa'yo. Hintayin mo lang si nanay. Hanap pa siya ng pera para makakain ka na maraming marami. Ano ate, baka magagawan mo ng paraan ha.
Sige.
Pasok mo na.
Sige, ingat ka. Pasensya ka na. Yan, kainin mo yung tinapay, ha?
Mami Barbara, may mo ko po pasalubong.
Ah, sige, mamaya. Ha, bibili kita, ha?
Mare, sigurado ka na ba talaga sa gagawin mo?
Wala na kasi akong naiisip na ibang paraan, Mari. Habilin ko muna to sa'yo.
Alam mo, walang problema sa akin kahit ihibaylin mo yan at inaanak ko naman yan. Ang nag-aalala ko sa'yo. Mare, marami namang ibang marangal na trabaho. Bakit kailangan pumasok ka sa ganung sitwasyon?
Mari, kasi kailangan ko na talaga ng malaking pera. Isang pasada lang kasi yun. Malaking pera makukuha ko doon eh. Mari, huwag mo na lang sabihin kay Sarah, ha? Hindi niya dapat malaman ko.
Hindi talaga dapat malaman ni Sarah kasi sigurado kong masasaktan yun eh. Paano ba yan? Basta, Mare, kapag ka may oras ka pa para mag-isip, pag-isipan mo mabuti ah. Alam mo naman masama yung ganun na siyempre mababastos ka dun.
Bahala na, Mari. Basta, maialis ko lang sila sa ganitong kahirapan. Okay na sa akin yun.
So, sige. Mag-ingat ka dun ah.
Oo, Mari. Hindi ko muna kay Hina.
Teka na sa nanay mo.
Bye-bye, ha.
Sa sige na ka. Baka maabutan ka pa ni Sarah.
By the way, I really like the project.
Bro, don't talk about that because we just came here to relax and enjoy.
<laughs> My bad, my bad.
Yeah.
So, just relax and enjoy the party, right?
This is nice place, huh?
Oh, yo, actually,
Mm.
So, why we're here?
this is because we just want to, there's a lot of good ladies here, right?
You know, <laughs> you know. Do you want ladies?
Have you seen that ladies?
Do you want ladies? We do want ladies here.
I don't think so.
Wanna try? Wanna try?
See?
So you want to find your destiny?
Aba, Jason! Mukhang marami ka ngayong kasama. Sino yan?
He's my boss, one of my,
That's one of the.
Oh. Good evening, sir. You came to the right place. Want to enjoy? Wow, this is the place to be.
Mm-hmm.
<laughs> Bilisan mo. Halika rito.
Tol, bagay.
Hindi kita.
Kamusta dyan?
Hindi kita. Hindi kita. Ah, this is Barbara Barbs.
Hello, Barbs.
Oh, she's beautiful. You can go, you can go.
Oh, thank you. She's really beautiful and fresh.
Thanks.
It's very,
<laughs>
Yes.
I like it.
Dito.
So, how old are you?
Very
She new here, ma'am?
Yeah, very new, very fresh.
Very fresh.
Yeah, a little bit scared, but she can handle it, I know. You want her?
No, thanks, thanks. I think she came here for my friend. <laughs>
Ah, also I'll give you another one, but you
How about my mom?
I'll give you another one. There's so many, many here.
Yeah. <laughs>
You will enjoy it very, very much.
Sige, Barbs, meet my friend, engineer friend.
Oh,
Hi, Barbs.
si engineer pa pala yan. Galingan mo. Arte-arte ka pa. Pupunta-punta ka rito sa arte-arte ka. Ayusin mo yan, ha?
Hawakan mo naman, Barbs.
Okay, Jason. Bahala na kayo, ha? Bahala na si Barb sa inyo.
So,
Marami pala akong gagawin sa counter.
Yes. Take,
Babush!
okay.
yeah, take care, di ba?
So, let's find another girl outside.
So let's go.
Walk here.
Boss, see you later.
Okay.
Basta, yes. Tagal ko lang ba dito?
Papasok ko lang dito eh.
Oo nga eh, naano ko nga sa itsura mo eh, na parang naiilang ka pa sa tao.
Bakit mo nga pala pinasok tong trabaho to?
Kasi hindi ko na naibibigay yung sustento na dapat na ibigay ko sa anak ko. Yung kapatid ko, kailangan niya ng pambayad sa tuition.
Ah, ganun ba? Anong year na ba yung kapatid mo? College na ba siya?
Bale, malapit na kasi siyang graduate. Kailangan kasing ibayaran lahat ng mga dati niyang hindi pa nababayaran.
Ikaw na lang ba inaasahan sa pamilya niyo?
Mm.
Hmm. Naiintindihan kita dyan, pero sa pinasok mong ito, alam mo bang magiging kahinatnan nito? Ang lahat ng ito?
Wala na kasi akong ibang makuhang trabaho. High school graduate lang naman kasi ako eh.
Huwag mong ilalang yung kung ano man natapos mo. Actually, maraming opportunity dyan eh. Imulat mo lang yung mga mata mo, tapos hanapin mo yung kung saan ka babagay. Diskarte lang sa buhay. Pwede ka naman mag-business eh. Pero huwag sa lugar na to. Maraming manloloko dito. Isa pa, hindi mo alam kung sino-sino nakakasalamuha mo dito. Maaaring may mga balak sa'yo hindi maganda. Kaya, huwag mo namang mamasamain. Gusto kitang tulungan. Dahil sa narinig ko na solo mo palang pinag-aaral yung kapatid mo at may anak ka pa. Huwag kang mag-alala. Binata ako. Kung gusto mo, pasyalan kita sa bahay niyo kasi ayoko manligaw nandito.
Kung ano yung sasagot ko sa'yo. Disgrasyada kasi ako eh.
Huwag mong isipin yun. Hindi naman ako bumabase sa nakaraan ng tao eh. Mahalaga, kakaintindihan tayo. Higit sa lahat, kakaayos tayo sa lahat ng bagay. Ano? Payag ka ba dun sa panunuyo ko sa'yo? Papasyalan kita sa bahay mo bukas?
Sige, ikaw bahala.
Sige. Ma'am Shi?
O ano? Kain na ba kayo?
Ma'am Shi, huwag mo na siyang i-table sa iba.
Mm. Mm.
Bali, yung...
Bakit babakuran na? Grabe ka, ha?
Hindi naman po.
Oh.
Ano lang po, gusto ko lang siyang makausap ng mas mahaba pa.
Ah, okay.
Tapos, yung bayad po dun sa ano, mamaya na lang po. Sama niyo na lang po sa bill.
O, sige ha. O, pag mahaba, pag matagal ang oras, alam mo na.
Mas malaki ang babayaran para yung taxi, umaandar ang metro, ha?
Okay po. O, sige po, sige po.
Galingan mo dyan. Taxi ma'am ko.
Ah.
Ito. Trabaho mo.
Sige ha.
Okay!
Okay.
Pasensya ka na ha. Maliit lang yung bahay namin.
Ano ka ba? Okay lang yan. Hindi naman sa pagmamayabang makatulong ako para maipaayos yung bahay niyo.
Salamat. Kaya naman.
Siya nga pala, nasaan na yung anak mo? Saka yung kapatid niyong sinasabi sa akin.
Yung kinakaon yung anak ko sa school. Awas na kasi siya kasi laging kumakaon doon.
Ah, okay. Sinusundo pala siya.
Mm-hmm.
Sana naman abutan pa nila ako bago ako umalis para makimit ko rin sila.
Oo. Aabutan sila.
Ah, ano? Ay!
Yes. Si Kesay nga pala, anak ko.
Ang cute naman ng anak mo.
Si Sarah.
Hi!
Ay, hello po.
Hi, Sarah.
Kesay, pasok ka muna sa loob ha. Mag-uusap lang kami ni nanay. Sino siya?
Si Jason nga pala. Nanliligaw.
Nililigaw? Saan mo naman niya nakilala, ate?
Actually, nagkakilala kami kagabi sa bar.
Sa bar?
Sinabi.
Bakit ka naman pumunta sa bar, ate? Hindi ka lumalabas ng bahay pero nakarating ka ng bar? Ano yun? Isa ka palang impostor, ate! Ang bait-bait mo dito sa bahay, tapos paglabas mo, isa ka palang pakawala? Ano? Ano pang hindi ko alam, ha? Sadya bang ang bait-bait mo dito sa bahay para maisip ng mga tao na mabait kang kapatid at anak at ina sa anak mo? Tapos yung totoo pala? Balik harap ka? Pokpok? Ano ba hindi ko alam? Sabihin mo!
Tama na. Sorry kung nagawa ko yung mga bagay na hindi maganda, pero Sarah, nagawa ko lang naman yung bagay na yun para matugunan ko yung pangangailangan mo sa school. Yung ano ko, mabigay ko yung mga sustento na nararapat sa kanya. Wala na akong ibang makuhang trabaho, Sarah. Ito na lang yung naiisip ko.
Nagtakbo ka para sa akin, ate. Makatapos ako sa school. Ate naman, hindi mo naman kailangan gawin yun. Hindi mo naman kailangan dumating sa punto na ibebenta mo yung kaluluwa mo para mapag-aral ako. Ba't sinabi mo sa akin, pwede naman akong tumigil.
Hindi ka titigil. Kailangan mo matapos ang pag-aaral mo. Ayoko matulad ka sa akin, Sarah. Ngayon yung pinapangarap mo, di ba? Maging nurse.
Oo, ate. Pwede naman ako humanap ng trabaho. Pwede naman akong tumigil muna. Pansamantala, mag-iipon. Pero, yung darating sa punto na ibebenta mo yung kaluluwa mo. Hindi naman tama yun.
Hindi. Hindi, hindi pwede.
Sarah, nakasabat na ako sa usapan. Kaya nga ako nandito eh, kasi gusto ko siyang iahon sa kahirapan. At kung ano man yung dinanas niya doon, ayoko nang maulit yon. Kaya nga sinasalo ko siya eh. At huwag kang mag-alala, Sarah. Magmula ngayon, ako na nga ako ng responsibilidad para matugunan yung mga pangangailangan niya. Huwag mo nang sisihin ang kapatid mo. Kaya nga nandito ko eh.
Ate, sorry kasi kailangan pa dumating sa punto na ibenta mo pa yung sarili mo para sa akin. Pero naiintindihan ko kayo. Bilang mahal na mahal ko naman ang ate ko, papayagan ko kayo sa gusto niyo, pero ipangako niyo po sa akin na hindi-hindi niyo sasaktan at lolokohin ang kapatid ko. Kasi napakabuti niyang kapatid. Pati ayoko nang maranasan niya yung mga naranasan niya dati sa dati niyang asawa, sa tatay ni Kesay. Lahat ng panloloko at sakit na ginawa sa ate ko, ayoko na ulit makita yun.
Pinapangako ko, Sarah, magmula ngayon, kung hindi mo man mamasamain, ako na talaga ang gagampan ng lahat ng mga tungkulin niya at magiging bilang ama sa anak niya. Kaya, huwag mo nang sisihin ang kapatid mo. Ha?
Maraming salamat po.
O siya, tama na yan. Mag-ayos na kayo, ha? At kakain tayo sa labas. Sama na rin natin si Kesay. Magbihis ka na, Sarah. O maiwan ko muna kayo at mag-usap kayo magkapatid yan, ha?
Pasensya na, ate. Intindihan kita.